Maraming pinaniniwalaan ng tao, mga paniniwalang inaasahan niyang totoo. Ngunit ano nga ba ang katotohanan? Nakasalig ba ang paniniwalang iyan sa banal na kasulatan o nahuhulog lang sa sariling opinyon o kuro-kuro ng tao? Alamin sa palatuntunang Biblia o Kuro-Kuro.
Muli po ay sumasa inyo ang palatuntunang ito, Biblia o Kuro-Kuro. Sana po ay samahan niyo kami sa mahalagang pagtalakay po natin. At gaya po ng dati, ako po ang kapatid na Orly de Guzman, kasama po natin ang kapatid na Christian Cruz.
Maraming salamat po, kapatid na Orly. Mga kaibigan, hangad po namin na kayo po ay laging nasa mabuting kalagayan.
Kapatid na Christian, marami nakakaalam na importanteng ang tao ay mabuhay sa kabanalan eh.
Opo.
Kaya isa yan sa mga dahilan kung bakit ang iba naghahanap talaga ng relihiyong papasukan sapagkat hinahanap nila kung saang relihiyon siya makagagawa ng kabanalan.
Opo. At yung mga kaanib na may kinaaaniban na pong relihiyon ay talagang pinakahihintay niya yung espesyal na okasyon sa kanila pong relihiyon para doon ay makilahok sa pag-asa na sa paglahok sa ganong okasyon, eh talagang mababanal po sila.
Hindi natin iisa-isahin kung ano-ano mga okasyon yung mga ginagawa, ipinagdiriwang sa iba't ibang relihiyon.
Opo.
Sa sobrang dami, hahaba tayo, kukulangin tayo ng oras. Kaya samahan niyo kami sa pagtalakay na ito. Ang ating kukunan ng impormasyon, siyempre po Biblia, banal na kasulatan. Hindi po opinyon, hindi po kuro-kuro ng sino man tao. Paano pinatunayan ng Biblia, kapatid na Christian? Napaka-importante na makagawa ang tao ng kabanalan. Hindi niya dapat iwasan ang mga gawang pangkabanalan.
Pakinggan po natin ang itinuturo po ng banal na kasulatan. Pakinggan ninyo mga kaibigan dito po sa Ebreo sa 12 at 14. Ganito ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo ito. Sundin ninyo ang kapayapaan sa lahat ng mga tao at ang pagpapakabanal na kung wala ito'y sino man ay di makakakita sa Panginoon. Napakahalaga po, kapatid na Orly, na ang tao makarating sa kabanalang hinahanap ng Diyos sapagkat ang hindi makararating sa kabanalan, tiniyak po ng Biblia, hindi makakakita sa Panginoon.
Kailan ba makikita ng mga nagpakabanal ang Panginoon?
Sa araw po ng paghuhukom, sa makatuwid, pagka sinabing hindi makakakita sa Panginoon, eh hindi po maliligtas.
At marami tayong pagtalakay na ginawa, yung nasa Biblia, na makakapiling ng mga tao ang Diyos to sa bayang banal.
Opo.
Pero kung sino mga tao yon, yung nakagawa po ng kabanalan na hinahanap ng ating Panginoon Diyos. Hindi yung naisip lang at ginagawa ng mga tao iba sa paraang sinasabi ng ating Panginoon Diyos.
Eh ngayon pa lang, ano na ang tinitiyak ng Biblia doon sa mga tao na ayaw magpakabanal, hindi nagawa yung kabanalang hinahanap ng Panginoon Diyos?
Pakinggan po natin ang nakasulat po dito po sa Apokalipsis sa 21, sa 1 hanggang 2 at 27 pa. Ganito po ang nakasulat. At nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam at ang dagat ay wala na. At nakita ko ang bayang banal, ang bagong Jerusalem na nananaog mula sa langit buhat sa Diyos, na nahahandang gaya ng isang babaeng kasintahan na nagagayakang talaga sa kanyang asawa, at hindi papasok doon sa anumang paraan ang anumang bagay na karumal-dumal o siyang gumagawa ng kasuklam-suklam at ng kasinungalingan, kundi yaon lamang ng mga nakasulat sa aklat ng buhay ng Kordero. Tiniyak po ngayon pa lamang ng banal na kasulatan na ang mga gumagawa ng karumal-dumal, kasuklam-suklam, nabubuhay sa kasalanan, hindi nakarating sa kabanalan, ay hindi po makapapasok sa kaharian ng Diyos.
Hindi makakarating sa bayang banal. Eh di hindi makakapiling ang Diyos. Hindi nila makikita ang ating Panginoon.
Opo.
At ang makakakita sa Panginoon Diyos, yung mga nabuhay sa kabanalan na hinahanap ng Diyos.
Opo.
Bakit po namin pinagdidiinan yung kabanalang hinahanap ng Diyos? Kasi merong ibang iniisip at ginagawa ng iba na para sa kanila yun ay kabanalan. Pero ang batayan, yung kanilang sariling opinyon, yung kanilang sariling palagay.
Opo.
Sa palagay ko, mabuti ito eh. Itong aking ikaliligtas, itong aking ikababanal. Ano ang katunayan, kapatid na Christian, na yung ginagawa ng tao sa ganang kanyang sarili, iba sa ipinagagawa sa kanya ng Diyos? Hindi totoong kabanalan ang nagagawa ng tao.
Pakinggan po natin ang mababasa nating nakasulat dito po sa Roma sa 3:10 hanggang 12. Ganito po ang nakasulat. Pakinggan po ninyo ito, mga kaibigan. Tulad ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Walang nakauunawa, walang humahanap sa Diyos. Silang lahat ay tumalikod. Pare-pareho silang nawalan ng kabuluhan. Walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. Kapatid na Orly, ito po ang patotoo ng banal na kasulatan na wala anyang matwid kahit isa. Kaya sa ganang sarili po ng tao, hindi niya maipipilit na nagagawa niya yung kabanalang hinahanap ng ating Panginoong Diyos.
Kasi nasa Biblia na eh. Walang matwid, wala kahit isa eh. Wala bang kababalian yon na Yung sinasabi sa ating binasa na walang matwid, wala kahit isa?
Meron po. Ito po katunayan, mga kaibigan. Pakinggan po ninyo dito po sa Juan 6:68 hanggang 69. Ganito ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo ito. Sinagot siya ni Simon Pedro, Panginoon, kanino kami magsisiparoon? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. At kami nagsisisampalataya at nakikilala namin na ikaw ang banal ng Diyos. Kapatid na Orly, tanging ang Panginoong Hesukristo lamang po ang nakatugon sa kabanalang hinahanap ng ating Panginoong Diyos. Kaya ang pagkakilala, pananampalataya ng mga apostol sa Panginoong Hesukristo, ang Panginoong Hesukristo ang banal ng Diyos.
Nais nating ipapansin yon. Banal ng Diyos.
Opo.
Ha? Hindi po banal na Diyos na gaya ng iniisip, opinion po ng iba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang Panginoong Hesukristo nakarating doon sa kabanalan na hinahanap ng Diyos sa mga tao. Eh, yung ba'y nagawa ng Panginoong Hesukristo sa ganang kanyang sarili lamang, kapatid ng Christian?
Hindi po. Kung bakit siya nakarating sa ganong kalagayan, bakit siya nakatugon. Pakinggan po ninyo dito po sa Juan, sa 10:36, ganito po ang sagot ng banal na kasulatan. Sinasabi baga ninyo tungkol sa kanya na pinabanal ng Ama at sinugo sa sanlibutan? Ikaw ay namumusong sapagkat sinasabi ko, ako ang anak ng Diyos. Kapatid na Orly, ang Panginoong Hesukristo kaya po nakatugon sa kabanalang hinahanap ng Panginoong Diyos, eh dahil sa siya po ay pinabanal ng Diyos. Hindi dahil sa siya ay Diyos at binanal niya ang kanyang sarili. Pansinin po ninyo mga kaibigan, iba po ang Diyos na nagpabanal sa Panginoong Hesukristo kaysa po kay Kristo na pinabanal ng Ama.
Ang Panginoon Diyos ang tanging may karapatan at may kapangyarihan na makapagpabanal sa tao.
Opo.
Ha? Kung bakit binigyang diin natin yon, may mga relihiyon na yung kanilang mga kinikilalang mga tagapangaral o hindi man, na meron daw mga nagawang katangi-tangi, ay pinababanal o ginagawang banal nung kanilang mga nangangasiwa sa kanilang relihiyon.
Opo.
Samantalang wala naman silang karapatang gawin yon, kundi ang ating Panginoon Diyos ang may kapangyarihan at may karapatan na magpabanal sa tao sa pamamagitan ng kanyang kalooban na nakasulat sa banal na kasulatan.
Opo. Opo.
Ito tanong, wala bang tsansa ang tao, kapatid na Christian, na maging banal sa paningin ng ating Panginoon Diyos?
Meron po, ang totoo. Yan pa nga po ang plano o panukala ng Diyos noon pa pong una. Ito po katunayan, pakinggan ninyo mga kaibigan, dito po sa Efeso sa 1:4, Ganito ang nakasulat. Ayon sa pagkapili niya sa atin sa Kanya, bago itinatag ang sanlibutan, upang tayo'y maging mga banal at mga walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig. Kapatid na Orly, nais nating ipapansin sa atin pong mga taga-subaybay na bago pa itatag ng Diyos ang sanlibutan, opo, plano na, panukala na ng Panginoong Diyos na ang tao ay maging banal.
Wala pang tao. Kaya may tsansa ang tao na makarating sa kabanalang hinahanap ng ating Panginoon Diyos.
Opo.
Bagaman sa binasa natin, walang matwid, wala kahit isa, pero may pagkakataon ng tao na makarating sa kabanalang hinahanap ng Diyos sapagkat yun po ang plano ng Diyos.
Opo. Opo.
Yun ang panukala ng Diyos. Wala pang tao, wala pang mundo. Meron na pong ganung panukala ang ating Panginoon Diyos. Eh, bakit ang nais ng Diyos o ang panukala niya noon pa na ang taong lalalangin niya ay maging banal?
Pakinggan po natin dito po sa Unang Pedro sa 1:15 hanggang 16. Ganito po ang nakasulat. Ngunit yamang banal ang sa inyo'y tumawag, ay mangagpakabanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay, sapagkat nasusulat, kayo'y mangagpakabanal sapagkat ako'y banal. Makatwiran po na ang tao ay magsikap na makarating sa kabanalang hinahanap ng Diyos sapagkat ang Diyos na lumalang sa tao ay banal.
Kaya ang gusto ng Diyos, siya na lumalang ay banal, yung kanyang mga taong lalalangin batay sa kanyang plano ay maging banal din.
Opo.
Kaya lang, kapatid na Christian, nakatugon ba ang tao doon sa plano o panukala ng ating Panginoon Diyos na ang taong lalalangin niya ay makarating sa kabanalan at makarating sa piling niya o magtamo ng kaligtasan?
Hindi po eh, dahil sa ang tao po ay nagkasala. Ito pong katunayan, mga kaibigan. Pakinggan po ninyo dito sa Roma sa 3:23. Ganito po ang ating mababasa. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Eh ito po dahilan kaya ang tao hindi po nakatugon sa kabanalang hinahanap ng Panginoon Diyos. Sapagkat ayon po sa Biblia, mga kaibigan, ang lahat, maliban po sa Panginoon Hesukristo, ay nagkasala.
At hindi nakaabot do sa kalwalhatian, kabanalang hinahanap ng ating Panginoon Diyos.
Opo.
At mula nang ang tao'y magkasala, ano nang kanyang matinding pangangailangan bukod pa doon sa pangangailangan niya sa araw-araw sa buhay na ito.
Pakinggan po natin dito po sa Roma 7:24. Ganito po ang nakasulat.
Kahabag-habag ang kalagayan ko. Sino ang magliligtas sa akin sa katawang ito na nagdudulot sa akin ng kamatayan? Kapatid na Orly, ang lalong kailangan po ng tao ay yung magliligtas sa kanya. Kaya kailangan niya talaga ng kaligtasan eh.
At batay sa talatang iya, kapatid na Christian, walang kapasidad ang tao sa ganang kanyang sarili na kanyang iligtas ang sarili niya.
Opo.
Mula doon sa, ang sabi sa ating binase, sa katawang ito na nagdudulot ng kamatayan.
Opo.
Wala siyang kapangyarihan na iligtas ang sarili niya sa kamatayan. Eh bakit ba ang tao nangangailangan ng kaligtasan mula nang siya'y magkasala?
Sapagkat meron pong pasya ang Diyos tungkol sa taong nagkasala. Pakinggan po ninyo kung ano yun. Dito po sa Roma 6, sa 23, ganitong nakasulat. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Kapatid na Orly, ang pasya po ng Diyos sa taong nagkasala, eh magbabayad siya. At ang kabayaran sa kasalanan, kamatayan.
Lahat ba ng nakalibing sa libingan, namatay na, ay nakabayad na sa kanilang nagawang kasalanan?
Ay hindi po ho ganap, sapagkat ang ganap na kabayaran ng kasalanan eh hindi po yung kamatayang pagkalagot ng hininga. Kung alin po yun, pakinggan ninyo mga kaibigan, sa Apokalipsis sa 20:14. At ang kamatayan at ang Hades ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan sa makatwid ay ang dagat-dagatang apoy. Ang kamatayang ganap na kabayaran po ng kasalanan ay ang ikalawang kamatayan sa dagat-dagatang apoy.
Na yan ay pumasok o itinakda ng Panginoon Diyos sa mga tao mula nang ang tao ay mahulog sa pagkakasala.
Opo.
Teka muna, baka ang iniisip ng iba, eh, kaya nga kami nagsisikap na gumawa ng mga gawang pangkabanalan eh. Dahil nga alam namin na merong nakatakdang parusa sa mga nagkasala. Kaya namimili kami ng relihiyong papasukan. At doon sa aming pinasukang relihiyon, maraming mga aktibidad doon na inaakala naming makababanal sa amin. Bumanggit tayo ng ilan.
Opo.
Merong nagpipinitensya, merong sumasama sa mga prosesyon,
Opo. May ipinangingilin pong kung ano man.
o mga kung anong mga araw na bawal kumain ng ganito, hindi dapat gumagawa ng ganon. Sa kanilang pakiramdam <laughs> ay nababanal sila, kaya sila'y magtatamo ng kaligtasan.
Nababanal.
Ito tanong, mababanal ba ang tao sa kanyang sariling paraan at siya ba'y maliligtas sa kanyang sariling kaparaanan?
Hayaan po natin sa Biblia po natin basahin na sagot. Pakinggan natin dito po sa Tito sa 3 at 5. Ganito ang nakasulat. Pakinggan po ninyo ito, mga kaibigan.
Na hindi dahil sa mga gawa sa katwiran na ginawa nating sarili, kundi ngayon sa kanyang kaawaan ay kanyang iniligtas tayo sa pamamagitan ng paghuhugas sa muling kapanganakan at ng pagbabago sa Espiritu Santo. Kapatid na Orly, tinitiyak po ng Biblia, pinatutunayan po ng Biblia na ang kabanalan hindi po magagawa ng tao sa ganang kanyang sarili lang.
Maaring sa turing ng iba, kabanalan yon.
Opo.
Pero ang kabanalan po, nasa paraan ng Diyos.
Mm-hmm.
Kaya ang dapat magawa ng tao, kabanalan na ayon sa paraan itinuturo ng ating Panginoon Diyos.
Opo.
Pagka itinuro lang ng tao, pakiramdam lang ng tao, opinyon ng tao, hindi ho totoong kabanalan yon. Kaya ang tao hindi mababanal sa kanyang sariling kaparaanan, gaano man kalaki ang kanyang puhunan.
Totoo po.
At hindi siya magtatamo ng kaligtasan sa kanyang sariling kaparaanan, gaano man kalaki ang sakripisyo po ng tao. Eh bakit hindi sa sariling gawa ng tao magtatamo ang tao ng kaligtasan?
Ganito po ang itinuturo pa ng banal na kasulatan. Sa Roma sa 4:4, ganito po ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo ito, mga kaibigan. Ngayon sa kanya na gumagaway, hindi ibinibilang na biyaya ang ganti, kundi utang. Kapatid na Orly, dapat maunawaan po ng lahat na kung ang kabanalan po eh magagawa ng tao sa sarili niya, eh lilitaw po, eh magiging utang po ng Panginoong Diyos sa tao ang kaligtasan.
Ang kaligtasan eh, utang ba ng Panginoon Diyos sa tao?
Hindi po, ang kaligtasan po ay biyaya ng Panginoong Diyos na kanyang ipagkakaloob sa tao.
Kaya sa may talata sa biyaya, kayo'y nangaligtas.
Nangaligtas.
Ang kaligtasan po'y biyaya eh. Kaya kung sa sariling paraan ng tao siya maliligtas, eh, lumilitaw, utang na ng Diyos sa tao na siya iligtas sapagkat nagawa niya sa sarili niya yung ikababanal at ikaliligtas niya. Hindi po ganun eh. Kaya ang tao ay nangangailangan talaga na masunod kung ano ang kalooban ng Diyos, sumang-ayon siya sa paraan ng Diyos para siya ay magtamo ng kaligtasan. Baka may nag-iisip, eh, napaka-miserable na pala talaga ng kalagayan ng tao. Wala na pala siyang pag-asang makita ang Panginoon o maligtas kasi hindi siya makaabot sa kabanalan na hinahanap ng Diyos sa kanyang sariling paraan. Ang Panginoong Hesukristo lang ang nakatugon kasi pinabanal siya ng Ama. At ang ginagawa niya ay kung anong nakalulugod sa ating Panginoon Diyos. Wala na bang pag-asa ang taong nagkasala na makaabot sa kabanalang hinahanap ng Panginoon Diyos?
Meron po ang katunayan sa Biblia po, meron pong binabanggit ng mga taong inaring banal. Pakinggan po ninyo kung sino sila, mga kaibigan. Dito po sa Roma sa 3, sa 23 hanggang 24, ganito ang ating mababasa.
Ang lahat ay nagkasala at nawalan ng kaluwalhatian ng Diyos at naging banal sila bilang kaloob ng kanyang kagandahang loob sa bisa ng pagtubos na galing kay Kristo Jesus. Kapatid na Orly, dito mayroong mga tao na naging banal dahil po anya sa pagtubos na galing kay Kristo Jesus.
At yung kabanalang iyon, hindi sa sariling paraan ng tao, sapagkat niliwanag yan, naging banal sila bilang kaloob ng kanyang kagandahang loob.
Opo. Opo.
Kaya ang kabanalan, kaloob po ng Diyos, pagmamagandang loob ng Diyos, kaloob po ng Diyos sa mga tao. Pero paano mapapasa tao yon, ha? Magpipinitensya ba, kapatid na Christian, o kaya ay mga indulhensyang sinasabi ng ibang relihiyon at iba't ibang mga aktibidad na sinasamahan, nilalahukan ng kanilang mga kaanib?
Na hindi po, kundi ang sabi po sa Biblia, sa pamamagitan ng pagtubos na galing sa Panginoong Hesukristo.
Kaya tama na ang tao'y maghanap ng relihiyon, gaya ng ating sinabi sa unahan ng ating pagtalakay, na doon masusumpungan niya yung kabanalang ikapagtatamo ng tao ng kaligtasan.
Opo. Mm.
Pero ang hahanapin niyang relihiyon o iglesia, yung tinubos ng dugo ng Panginoong Hesukristo.
Opo.
Hindi ho kahit aling iglesia. Hindi ko mo masaya. Ha? Kasi iba hinahanap masaya. Ako ay lungkot-lungkot ng buhay ko eh. Kaya sinamahan ko yun. Yung kanilang pagtitipon masaya. May indakan, may lundagan, may sayawan. Ha? May piyesta ng kung ano-ano. Eh, ang dapat pong aniban ng tao para siya mabanal, makarating sa piling ng Diyos, yung tinubos ng ating Panginoong Hesukristo. Eh sinasabi ba sa atin ng Biblia, kapatid ng Christian, kung anong iglesia yon?
Opo. Mga kaibigan, pakinggan po ninyo ang itinuturong ito ng banal na kasulatan. Dito po sa Gawa sa 20:28, sa salin po ni Ginoong George M. Lamsa, sa pagkakaliwat na po sa ating wika, pakinggan po ninyo ang ating mababasa. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Kristo na binili niya ng kanyang dugo. Napakaliwanag po, kapatid na Orly, na ang binili o tinubos ng dugo ni Kristo ay ang Iglesia ni Kristo.
Hindi po Iglesia Katolika. Huwag kayong magagalit ho. Hindi Iglesia Baptista, Metodista, Episkopal at iba't iba pa.
Mm.
Ang nasa Biblia po, ang binili o tinubos ng dugo ng Panginoong Hesukristo ay ang Iglesia ni Kristo. E gaano kahalaga pagka ang tao ay nasa iglesia?
na binili, tinubos ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo.
Hayaan po natin Biblia ang magpatotoo niyan. Pakinggan ninyo, Roma 5:8 hanggang 9 hanggang 10, ganitong nakasulat. Ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. At ngayong napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng kanyang dugo, lalo nang tiyak na maliligtas tayo sa puot ng Diyos sa pamamagitan niya. Dati, tayo'y mga kaaway ng Diyos, ngunit ngayon, tinatanggap na niya tayong mga kaibigan alang-alang sa pagkamatay ng kanyang anak. Kaya tiyak ang pagkaligtas natin sa pamamagitan ng pagiging buhay ni Kristo. Kapatid na Orly, napakahalaga po na ang tao ay makabilang sa iglesia na napawalang sala sapagkat tinubos ng mahalagang dugo ni Kristo. Sila po ay nakatitiyak po ng kaligtasan sa puot ng ating Panginoong Diyos.
At yan ay sinasabi, yung mga napawalang sala, inaring ganap eh.
Opo.
Hindi ganap kasi nagkasala.
Opo.
Hindi banal kasi nga nagkasala eh.
Mm-hmm.
Pero nang matubos po ng dugo ng Panginoong Hesukristo at mapatawad, inaring ganap. Doon sa binasa natin kanina sa Roma 3:23-24 eh, inari ng banal eh.
Opo.
Kasi tinubos na po ng dugo ng Panginoong Hesukristo. Eh di nakaabot doon sa kabanalang inaasahan ng Panginoon Diyos. At nabanggit din natin, hindi ang tao ang gagawa ng paraan sa ganang kanyang sarili, ang kabanalan, ayon sa kalooban ng ating Panginoon Diyos. At ang nasa kalooban ng Diyos, nasa Biblia, kailangan ang tao'y matubos, mapatawad sa kasalanan, na ang tinubos ng dugo ng Panginoong Hesukristo at nakarating sa kabanalan ay ang Iglesia ni Cristo. Kaya ayon pa rin sa Biblia, ano kapalaran ng mga kaanib sa Iglesia na tinubos ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo?
Pakinggan po natin ang pagtuturo ni Apostol Pablo sa Efeso sa 5:25 hanggang 27. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa gaya ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia. Inihandog niya ang kanyang buhay para rito upang ang iglesia ay italaga sa Diyos matapos linisin sa pamamagitan ng tubig at ng salita. Ginawa niya ito upang maiharap sa kanyang sarili ang iglesia, marilag, banal, walang batik at walang anumang dungis o kulubot. Kapatid na Orly, ito po ang kapalaran ng iglesia ni Kristo sapagkat itong tinubos ng dugo ni Kristo. Ang iglesia po ang ililigtas ng ating Panginoong Hesukristo. Ito ang ihaharap sa Panginoong Diyos na wala niyang dungis, walang kapintasan, banal na ihaharap sa Panginoong Diyos.
Kaya nakatalaga na sa ating Panginoon Diyos. Karapat dapat sa Panginoon Diyos. Hindi po dahil sa hindi nagkasala ang tao nang umanib sa iglesia. May pagkakamali din, may pagkakasala.
Opo.
Pero nang matubos, nalinis.
Kung hindi man ganap, inaring ganap. Kung hindi banal, inari ng banal. E di nakatugon doon sa plano o panukala ng Diyos sa paglalang sa tao.
Opo.
Pero ito po'y matutupad kung ang tao nasa loob ng iglesia na tinubos ng dugo ng Panginoong Hesukristo. Na ayon po sa Biblia, ang iglesyang binili o tinubos ng dugo ng Panginoong Hesukristo, ito po ay ang Iglesia ni Cristo. Alam po namin gusto niyong makarating sa kabanalan. Kaya nga kita namin ang inyong sakripisyo. Hindi ho matatawaran ang hirap niyo. Pero ang kabanalan po ayon sa kalooban ng Diyos, hindi ayon sa paraan po ng tao. Na ang kabanalan po na ayon sa kalooban ng Diyos, mangyayari, matutupad sa atin sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Salamat po sa inyong pagsubaybay. Kami po'y nag-aanyaya na samahan niyo po kami sa pananalangin.
Ama naming Diyos, maraming salamat po sa muling pagkasangkapan sa palatuntunang ito para ihayag ang iyong mga kalooban na ikababanal po ng tao kapag kanilang sinunod.
Opo. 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 Amen.
Sana po pakitulungan ang lahat ng naabot ng programang ito.
Opo.
Masunod po ang iyong mga kalooban.
Amen.
Maging kaanib sa tunay na Iglesia ni Cristo upang makarating din sa kabanalang hinahanap mo po, makatiyak po ng kaligtasan.
Amen. Amen.
Pakibasbasan po ang buong iglesia, lalong-lalo na po ang aming tagapamahalang pangkalahatan.
Opo. Amen.
Buong galang po naming pakiusap ang lahat sa pangalan po ng Panginoong Hesus na aming tagapagligtas. Amen.
Amen.
Naway nakatulong kami sa inyong patuloy na pagsusuri. Nawa ay nasukat ninyo kung ang inyong pinaniniwalaan ay ayon ba sa Biblia o kuro-kuro lang ng tao. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa palatuntunang ito. Sumaatin nawang palagi ang pagpapala ng Panginoong Diyos.